Talaga naman napaka sobrang daming binili ni Bossing from Morong Rizal. So,
May dumayo nga na kainsan natin from Morong Rizal at nakakuha ng pangmalakasan nating mga straight cut. Syempre, meron siyang nakuhang five oh five at five oh one natin na extended patch. Ang gaganda po ng mga kulay na nakuha niya. Ito nga at napakasobrang ganda ng nakuha niyang five oh one extended patch stone wash at dark wash five oh five made in Columbia at meron din nakuhang five oh two regular taper. Kursonada nga rin ni Bossing yung five oh one na gray na wash na to, kaso nga lang ay hindi kasya sa kanya. Maganda pa naman tong lumapat dahil ito ay five oh one C T or customized and taper. Maganda yung tela, malambot, syempre panalong lumapat yan.
ito pa isang gray natin. Last one na rin to, boss. Oh. five oh one thirty na po yun. Hindi yung haba po, thirty. Ito, thirty-eight naman. <laughs> Ayun, muntik pa madagdagan. Kung may mga kung may mga sizes nitong mga hinahanap ni Sir na gray na to, malamang makakuha pa si Bossing.
Maraming maraming salamat.
Ayun. Binigyan ko na nga rin pala si Bossing ng pangmalakasan nating free. Si Boss pa lang yung nabibigyan ko ng free na brand new Levi's. Alam niya, basta marami nakuha, binibigyan natin ng freebies brand new t-shirt. Kaya mas masarap mag-walk-in. Naisukat mo na, nakita mo na yung kulay. Okay, nakapili ka pa ng maayos, may freebies ka pa na pangmalakasan.
Dahil nag-commute lang yung ating kainsan, syempre, ihahatid natin siya sa terminal para hindi na masyadong matagal yung paghihintay niya dito sa highway. Hindi na nga nahirapan yung ating kainsan na pumunta dito sa Coleens kahit nag-commute lang siya dahil yung sinakyan niyang bus driver ay kilala po ang Coleens.
Driver.
Alam nila kung saan yung location at alam din nila na nagbebenta kami ng mga pangmalakasang Levi's.
Sabi ko, alam niyo po ba yung Coleens sa ano, sa Cabanatuan, bibili, bibili ka ba ng Levi's?
<laughs> Ah, kilala, ah, alam boss yung ano, yung Coleens.
Sabi, sabi, uh, sabi, ipa-shoutout mo kay, kay Kainsan.
<laughs>
Pagka may time ako mag-walk-in daw siya dyan, bus driver.
Uy!
<laughs>
Nang ano po? Ano po yung...
Five star bus, Cabanatuan.
Ah, five star. Sige po. Yan, isasama natin, isa-shoutout natin si boss.
Bus driver, siya alam na alam niya ito ah.
O yan, shoutout sa kainsan natin na bus driver. Lahat ng mga kainsan natin dyan.
Alam niya pati yung mga uh, detail ng five oh one. May five, may alam nga may dumating kang ano eh. Bagong sabi, eksakto sabi ba ano, uh, may dumating.
<laughs> Nanonood po ah. Ay, sige, sige.
Kilala,
Magko- magko-comment po yan pagka minention po yun.
kilala pati yung van mo, eh, ng van. Nare si Kainsan.
<laughs> Nakakwentuhan niyo po sa harapan ng bus.
Uh, pinaupo pa ako sa harapan niya eh.
Oh, okay na.
Uy.
Kasi nga po, sinabi niyo na yung location na paghihintuan niyo.
Oo, hindi pumunta ako ng Cubao. Nag-post, alam niyo po ba yung Coleens sa Cabanatuan?
<laughs> Opo.
Anong ano gagawin? Bibili ka ba ng Levi's?
Nakakatuwa naman.
<laughs> Sabi ko po, eksakto.
<clears throat> Opo. <laughs> Buti po yung napagtanungan nyo, alam. Kasi alam, binaba po kayo sa sakto ano namin, ano?
Alam. Oo, oh, at saka nagwi-wish rin ako.
Siya. Mm, tama naman po yung waste.
Hmm. Kailan parang may daplis tong wish, hindi mag-hire ako ng driver. Sabi ko, magbabas na lang ako.
Opo.
Babayaran pa isang libo yun.
Eh, magkano na? two eighty.
Oh, napakamura, sir.
Oh. Wala.
Makakapagpahinga pa po kayo sa bus.
Natulog pa nga ako sa bus eh. Hindi ko matulog-tulog kasi hindi ko alam to eh.
<laughs> Eh ngayon, sir, di po, kung puro highway lang po.
Ngayon lang ako nakarating dito.
Ala, ala ka nang maikot, hindi ka na mahihilo eh.
Okay.
Puro highway lang eh. Lalagpas lang po kayo ng S M, susunod Pacific, susunod Jollibee, McDo.
Shout, shout out ko na yung driver.
Yun.
Five star bus.
Uh, ayun, <laughs> sige boss, sige boss.
Hindi ko na alam yung ano. Hindi ko alam yung plate number eh.
Ako, shoutout natin.